May maasahan na akong katulong ko. Tignan niyo naman. Nakalimutan ko kasi yung trolley ko sa kotse. Tinamad na akong kunin. Thank you so much, my love. Thank you. Just, <laughs> just for today. Which one?
Remember that's the one doing this?
Ah, that's, that is, <laughs> yeah, that, that, that is doing it right. Thank you. Good morning, guys! So, papunta na ako ngayon kila mama. Ito-drop off ko yung mga yan. And then after that, magpapa-car wash siguro kahit umuulan kasi kailangan ko nang malinis itong kotse. Sa, sobrang dumi na na naman sa loob. After three weeks or two weeks, mga ganyan, guys. Kumakain muna akong Skyflakes. Then, nagbaon ako ng coffee ko na lang. Yung Lux Slim Coffee ako ngayon. Kasi, okay siya sa akin. Okay siya talaga. Nalilesen yung cravings ko, guys. So, yun, hatid ko rin si Hugo. May online class sila pero bukas na siya pumasok kasi marami rin akong ganap today. So, carry boom boom na yan. Guys, bigla ang punta ako ng IKEA kasi may kailangan akong tignan doon para sa house, guys. At basta babalitaan ko kayo later, guys. Update ko kayo. Ayan, from, pero tumingin ako sa D V Mart at kung saan-saan pa. Wilcon, wala yung kailangan ko, guys. So, ito yung last option ko talaga, yung, um, IKEA na talaga, guys. Kasi kailangan ko ng, um, mapalitan yung, yung upuan namin. So, naghahanap ako ng white na, na upuan. Pag dito mahal, wala akong choice kundi mag, um, sa Shopee na lang ako or doon na lang ako sa Shopee or TikTok na lang bibili ng mga set na hinahanap ko na mga upuan. Kasi medyo, grabe, triple yung price. Triple yung price sa Wilcon sa nakita ko na same na same talaga siya sa dito sa ibang apps dito. Kaya, pero sa IKEA kung konti na naman difference, check natin kasi kailangan ko talaga yun, guys. Yan lang, guys. Tsaka kasi tomorrow may general cleaning sa house, diba? So yun. Ang layo na ng parking ko, pero eleven fifty-two pa lang, guys. Ang dami ng tao dito. Sa bagay, last time dumating kami ni Yugo dito mga nine thirty, kaya sobrang nasa unahan pa yung parking namin. Ngayon, guys, puno na. Ito na ako. IKEA. So guys, third floor yung mga chairs nila. So, check natin. Doon pala ako dapat sa showroom nila pumunta <laughs> para makita ko yung actual, tas, oh, tsaka order dito. Okay, check natin. Fourth floor. Naloka ako, guys. Napadpad ako dito nang wala sa oras. <laughs> Pero okay lang, masaya. Tapos may, ito na yung me time ko today. Nakakaloka. Try natin to, guys. ten pesos lang. Pupunta ko muna kang sheer bago mo pag mo kunin to, guys. So, yan. Ah, kung may sa Grabe ang virus ngayon guys, napakalakas. Naloka ako si Daddy, nag-report lang sa office. Pagbalik niya, grabe yung sipon niya. Hindi naman yan ganyan. Pag uwi niya, masama, ano? Ba't nag-uubuhan ba yung mga office mates mo doon?
Nag-uubuhan, nag-aatsingan.
Oh my gosh guys, so yun. Pero yung quick coffee date lang kami. Sobrang quick lang to. Tapos, nagpapalinis na kami ng, buta nagpalinis na ng house.
Oo.
Kasi mawawala na lahat ng alikabok doon and everything. In fairness, nakita ko,
Tingin ko sa mga alikabok dito, sa bahay.
sa labas mo kasi lagi ka naman sa house, di ka naman nagkakaganyan. Sa school nga ni Hugo, lahat sila naka-face mask eh. Ang konti rin ang pumasok actually. Siguro yung iba hindi pinapasok yung mga anak nila kasi naka, ang daming virus talaga guys. Ayun lang, pinapasok ko lang si Hugo guys ngayon kasi two weeks siyang absent. Siya na siya nag, di na siya nag-aaral.
Dapat tinutuloy mo
<laughs> Yun na guys, for pick up na everything. Pati ayan. So yan guys, pinipick up. Hello po, pinipick up na nila.
Hi po.
Hey, hello. Hi kayo kuya. Ayan. Anong pangalan ulit ng ano niyo? Wash. Wash Off Laundry guys, kung taga Cavite kayo. Ayan, the best. Ma-recommend ko sila. Bali, twelve pieces kasama po yung personal ko. Ayan. Okay guys, papa-haircut pala ako dito. Ayan. Guys, si Carlito, first time ko dito matatry sa salon nila. Update ko kayo. Ayan. Ayan, ganito talaga yung gusto ko. Fairness guys, nagustuhan ko yung, gumit, yung gupit ni Carlito Peralta. Magaling siya at super affordable. two hundred pesos lang siya. Sa Brunas kasi guys, five hundred pesos. Plus syempre, magtitip ka pa. Ito, medyo affordable. Pag may shampoo, three hundred pesos. Not bad. Kasi nga pag gusto mo ma-maintain yung ganitong hair. Pero soon guys, magda-dark hair na talaga ako. Kasi tag ito para, ay, nag- nag-decide na rin ako na ayoko na rin talaga mag-color.
Dapat matapa-atras yun.
Ano ko, oh, ano ko lang to guys, tawag dito, um, samantalahin ko lang tong color ko, pero last color ko, and next color ko is magda-dark na ako para ayoko na less maintenance. Tsaka, ano talaga, ah, okay na ako sana, na-reach ko na yung point na parang ayoko na mag-maintain ng hair. So, I'll go for dark hair na talaga soon. Hindi na ako magaganito. Last na to. Kasi nga, di ba, last time nag-ano lang ako. Pero ngayon, parang nag-decide ako na parang, pero samantahin ko muna, pag medyo nag-dark na siya, ayun, doon na. Doon na yun. Doon na ako magko-color ng dark brown.
Pag sinasabi yan ah.
Para less maintenance. Te, ngayon na talaga, Daddy. As in, gusto ko rin ma-feel. Kasi gusto ko, syempre, kung ano yung magpapaboost ng confidence ko. Syempre, nasa sayo naman yan, diba, guys? Pero, na-realize ko nga na, Magda-dark hair na ako, mas ano talaga. Mas parang simple lang din. Kasi syempre matattoo na ako, tas imagine mo yung buhok ko sobrang ano. So na. Pero excited si Daddy for that. Char! So you guys, pauwi na kami at patapos na rin sila ate maglinis. Kaya sobrang excited ako makita yung house check natin kung talagang okay sila maglinis ng bahay. Sige, sige. Okay. Oy, ang linis. Tignan nyo guys.
Ang, at ang bango pa.
Ito, pap, ayusin namin. Inaantay lang namin yung new set. Ha?
Oo.
Oo nga eh. Wow! Ay, lalagyan ko ng wallpaper yan, guys. And then, next room naman. Ang bango ng house. Uy, wow! See that? Ay, linis. Saan yun? Talaga naman, guys, nalinis to. Ito, lalagyan ko to ng ano, lalagyan ko siya ng mirror. Tapos ito, lalagyan ko siya ng ganito. Di ko lang nakuha kila mama eh. Ayan, ilalagyan ko siya ng white. Tapos soon, meron kaming ay, ng table and chairs dyan. So, basta update ko kayo, guys. Check out yung reaction niya pag nakita niya yung bahay, guys. I, I will, I will, what can you say?
Look at the house. What can you say? Look at the C R.
It's not, what can you say?
Stick rocks.
How about this? Daddy, that, that, look, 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 look. Look at that room.
Look at your computer.
What can you say?
Look at your computer.
Good.
Good.